You know, good morning, good morning. So, ano na, mga 4:30 something. And then, yung siya mo,
Good morning mga kapatid.
Gumigising nga, tagbabantay dun sa labas. Ayan. So, tara, let's go at check natin yung mga warriors natin. Yan, kasi niready ko na sila kagabi. Yan, nagtimpla tayo ng kape natin. Ah, ngayon pala natin sila sisilipin. So, gagawin natin, saksak ko na yung ano natin, tawag dito. Yan, okay na yung mga ano natin. Alright, ito yung ano natin. Mga warriors. Naka-electric fan pa yan kahit nasa labas na. So, yeah, mag-ready na muna tayo. And then, open natin yung fencing, yung clock, and then good luck. Alright, let's go. Sure. Okay, so ayun na nga mga kaburukoto, bali ready na tayo. Yan, sa mga ibon natin. Make sure ko lang na may ilaw tayo sa likod. Pinaka-importante yung trailer. Yan. Yung may ilaw tayo. Yep. Both side. Yep. Tapos, syempre, bago tayo umalis, make sure natin na safety yung ano natin. Yan. Kadena natin. Ayan. Okay yung kadena natin. Alright, so yeah, good luck. Ito naman yung warriors natin. So, good luck sa 26 birds na nakapuling. So, ang gagawin natin, hindi natin sasabay itong mga warriors natin dito. Kasi nga may ano na tayo, may mga puling-puling na tayo. Baka wala sila magsabay. Alright, so kailangan at least meron silang mga 10 to 15 minutes ahead. So gagawin ko, unahin ko pakawalan yung mga warriors natin bago itong mga ano, para di na nila sila, kumbaga maiwan na. Kumbaga may sariling liparan talaga yung mga one of race natin. So tara, let's go. So kasama ko syempre family ko. And then tara. Okay, so ngayon is nakalis na tayo.
Uy, sarado mo yun.
5:12 ng umaga. And then, oy.
Di, sarado mo yun.
Okay, ay yung bintana. Okay, so yun nga, on the way na tayo. Okay, so time check, 5:12 ng umaga, 5:13. So nakalis tayo sa bahay ng 5:09. And then good luck. And then drive safe tayo. So kita-kits tayo dun sa Release point natin, 51 miles. And then first time nila doon, bali nag-jump tayo ng 11 miles. So good luck sa mga warriors nyo. And then sa mga nakapuling, yan, good luck sa inyo. And then maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Malaking tulong ng 10% para sa gasolina natin. Tara, let's go. Okay, so time check, 6:08. So dito pa lang tayo sa ano natin, tag dito kung saan tayo nagtotos sa 40 miles. Saan na yon? Pakita ko lang sa inyo yung area. Grabe, isang oras din pala yung drive natin papuntang ano no, 40 miles. Yan, 6:08. Ito yung area. Yan. Hindi makita. Yan, 40 miles. Yan, dyan tayo nagtotos. Kung nakikita nyo ano natin, yung mga vlog natin, yan yung background natin. Alright, so ngayon, lagpas na natin sila 40 miles. And then, ano na tayo, 51 miles. So, tingnan natin kung ano oras na makakarating sa 51 miles. Yan, 6:09. Isang oras na tayo nagda-drive. Bali, ano, tag dito. Kita nyo naman yung weather, ay yung weather natin, yung area natin, wala pang araw. So, tingnan natin kung anong oras sisilip yung araw. Pero good news dahil maaga tayo ngayon. So, siguro naman wala magte-training sa club namin dahil Tuesday pa lang. May mga trabaho siguro sila. Alright, so good luck. Tara, let's go. Doon tayo magkita-kita sa 51 miles. 6:25. So, nandito na tayo sa ano natin, sa ano natin, tawag dito, sa 51 miles. Yan. Ito. Pero naghanap ako ng magandang release point para safe yung mga ibon natin. Possible na doon tayo banda kasi ano, wala masyadong ano doon, tag dito, nakapark. So, pwede rin dito sana pero may mga truck kasi. So, kailangan kasi kapag ka nagpakawala tayo, make sure natin na hindi madidisgrasya yung ibon natin sa paglabas. Kasi siyempre, isa yun sa mga hate ng mga tao. Siyempre kahit naman ako, ayoko ng pangit yung ano, pagre-releasean. Kailangan talaga safety yung mga ibon. So ngayon, umangat yung araw doon banda. Pero dito sa kabila madilim pa. So gagawin natin, kasi dito tayo eh. Yan, pa ganyan. So basically, kailangan natin maghintay ng mga ilang minuto. Make sure ko lang na ano, tag dito yung araw is mataas na. Siguro mga before 7 yan. Pero ano lang tayo muna, tag dito diskarte lang muna tayo ng makakain natin dyan. Yan. Pinauna ko muna yung asawa ko para ano, may bantay kay Amaya kasi tulog pa si Amaya. Alright, good luck mga tol. Mamaya update ko kayo kapag magre-release na tayo. Okay, so 6:41. Yan, ito yung area natin. So maganda, solo flight tayo rito, maluwag tayo dito. Pero unahin ko muna to. Tapos ito, pinaplano ko to mga 6:50 or 7 mga ibon natin. Para yung araw talaga, ano na, up na. Pero maliwanag na naman. Yan. Pero syempre, born to die tayo. <laughs> Mauna. Alright, so 6:41 dito sa mga ano natin. Sa mga born to die natin. Tignan natin kung makakalipad sila na maayos. <laughs> Yan, ayan o. Woo! Yan. Alright. Saka lang. Mga ibon natin. Sila. Yan, good luck mga kaburo ko to. <laughs> Good luck sa mga warriors ko. Yan yung mga warriors ko. Yan, ayun yung mga warriors natin. Yan, lumipad na. So, tingnan, ang ganda ng ano nila. Ano, tag dito, alam nila kung saan sila uwi pag ganun. Yan. Alright. Rekta kagad sila oh. Yan, doon sila kagad. Pero tulad nga nasabi ko, mamaya na yung mga sa one loop race natin dahil may make sure natin na ano, tag dito, mas maliwanag na. Hello, rekta na kagad mga ibon natin doon. So, 51 miles, good luck. And then, mamaya ulit balik ako. Okay, so one more minute mga kaburo ko to. Yan. Ano na, bali 6:55. So, kita nyo naman yung ating area. Maliwanag na. Yan. So, doon maliwanag na. Kanina madilim pa doon. Then, nakakabilib yung ibon natin. Dire-diretso sila. Grabe. So, tingnan natin kung ano, tag dito, kung ano magiging resulta sa kanila sa first race natin doon sa club natin. Malupit ang mangyayari doon dahil ano kagad, 150 miles. Tapos yung mga ibon natin nasa ano pa lang, nasa 50 miles pa lang. Yung mga kalaban natin, mga katunggali natin, nalalayo na nila. Pero okay lang, sapat na yung 40 to 50 miles para tapatan yung mga kalaban natin. Alright, so yeah. Then check ko muna. And then release tayo. Okay, 6:55. Oh, ready na. Okay muna tayo. Bye bye. Over here. Let's go. Come on.
Amaya, come on.
Amaya. Come on. Ayaw mo? Oh, naiya ka? Ready? 6:55 in the morning. Good luck mga kaburo ko to.
Woo! Ganda ng release ng mga ibon. Yan. Ganda ng release ng mga ibon natin.
Ayun pa, oh.
Meron pa ba? Ayun, bukain natin to. Tara, ayun oh. Ah, ito, si ano, si lagi nalalate. Okay, bugain ko na muna to. Okay, clear and clear. Yan, 6:55. Nasaan na sila? Wala na. Umano na, tawag dito, ah. Nawala na kagad sa area natin. Grabe naman, oh. Alright, tara, let's go para mauna tayo. Unahan na natin yung mga ano natin. Tawag dito, mga warriors natin. So, yung kaninang ano, nilagay ko rito ng ano, tawag dito, dark check blue, dark check white light. Siya yung laging huli talagang lumalabas pag nasa ilalim. So, ginawa ko, pinikap ko talaga siya, nilagay ko sa taas para ano, tawag dito, baka sakaling mauna na siya sa paglabas. <laughs> Pero wala talaga, ganun talaga attitude niya. Kumbaga kahit sa ano, sa release point, sa release ng ano natin, ng low fly natin, siya din yung pinaka last na umaano, tawag dito, tawag dito, lumalabas. Ewan ko kung bakit, siguro ugali niya na yun. Pero tara, let's go. 6:55 ng umaga. And then good luck, 55 miles. Tara, let's go. Okay, so ngayon tara, let's go at lalarga na tayo. Time check, 7:01 ng umaga. Tapos darating tayo dun sa bahay ng mga 8:17. Pero syempre, hindi yan ano, siguro mga 8:20 something tayo makakarating doon. Alright, so ano to? Bali nasa 60 miles sa ano, sa ground miles pagka ano, pagka iga-ground miles mo siya. Pero ang ginagamit natin kasi ano, air miles. Yan, kaya 51 miles lang siya umano. Tag dito ah. Kala baka makapere tayo. Ayun nga, bali 51 miles lang siya pagka air miles ang gagamitin natin. Alright, so yun na nga mga kabaro ko to. Bali good luck at ano, ay ito pala magandang spot to dito pala oh. Pero baka kasi property yan ng ano eh, mahirap na. Yeah. Pero siguro next time, yan. Diyan banda hanap tayo. Hindi, wala eh. Wala mapagpa-park. Pero yun na nga, yan, clear and good luck mga kaburo ko to sa ano, sa pulling natin. And then subukan kong ano, maunahan yung mga may seatbelt. Maunahan yung mga warriors natin, okay? Yeah, sana maunahan natin yung warriors natin. Pero hindi. Ano ngayon eh, tawag dito, pabor ngayon sa ibon yung ano, yung liparan dahil paano siya, pa tailwind siya. So medyo mabilis yung mga ibon natin today. So tingnan natin at sana makita ko rin lumilipad yung mga ibon natin. Grabe, ganda oh. Yan, ganda ng ano natin.
Release natin, ang liwanag yan. Alright, so yun na nga, doon na tayo magkita-kita and then good luck sa mga ano, sa mga may pauwi. Okay, so ano na, yung mga ibon natin unang pinakawalan is dumating ng 7:43. Yan, 7:44 na. So lumipad sila ng isang oras, ano, isang oras 2 minutes. Grabe, napakalupit. So, yung mga ibon ng ano, yung sa One Love Race natin, possible na darating din sila ng on time. Bali, ano tawag dito, pinakawalan natin sila ng 6:55. So darating sila ng ano, mga ano, isang oras din siguro. So mga palagay ko lang 7:55 din. Yan. Or before 7:55 kasi mas maliwanag na sila nung lumipad eh. Alright, so tingnan natin mga kabro ko to. Abang-abang ulit tayo. Tara, let's go. <laughs> Grabe, ang lupit ng mga ibon. Dumating yung ibon ng ano, 5:56. So 1 minute silang na late. I mean, hindi naman na late. Ano tawag dito, isang oras 1 minute. Grabe, sinubukan ko pa naman sanang ano, maunahan sila pero grabe. Yung lipad kasi ngayon ano, naka-tailwind sila eh, kaya medyo mabilis. Yan. So 1 hour, grabe, napaka-solid ng mga ibon natin. Tapos ang maganda pa rito, ang dami kaagad nila. So good luck sa <laughs> nakapuling. Grabe. So tingnan natin, paunahan na lang sa pagpasok talaga. Okay, so tara, let's go. Check na natin yan. Alright, finally dito na tayo. Yan. 8:17. <laughs> Grabe, bilis ng mga ibon. Dumating sila ng ano, ng tawag dito, 7:55, ay 57. Yan, tapos tayo, kakarating lang natin, na late tayo ah. <laughs> Grabe, napakabilis ng mga ibon natin. Yan. So nakita ko is nasa 147 na yata yung nag-clock. Yan. So may mga naiwan grupo. Yan. Alright, bagsak ng dalawa kong ano, kasama. So meron pang ano, tag dito, isang grupo. Kasi 147 pa lang. So ibig sabihin nasa almost 30 pa yung ano, yung mga naiwan. Grabe, sabi ko na nga ba maganda liparan ngayon dahil pa tailwind sila eh. Yan, so good luck mga kaburo ko to. And then asikasuhin ko lang muna to tapos punta tayo sa likod. Alright, let's go. Ha ha ha. Yari kayo sa inyong amo. <laughs> Ito yung isang grupong ano, bumaklas. Yan, sige. Yari kayo, parade kayo. <laughs> Ito, mga naabutan natin. Yan. Meron pa tayong ano, Ingay ng aso natin. Meron pa tayong 25 na kumalas. Ito na sila. Ito isang grupo. Tapos magkakasama sila. Ay, maganda ron. Yan. I think nagkahabulan. O, to. Sino to? Yan, ngalngal. Ito yung laging ano. Yung pasaway na huli ko. Ngalngal. Ano? Ah, ngalngal tuloy. Hindi naman pala ngalngal. Kumbaga, ayan, plakda. Ayun, parang di lumipad eh. O, ano? Stress kayo, no? <laughs> Yan, hindi sila ngalngal. Kumbaga, lumipad talaga siya. Lumipad talaga sila. Almost 2 hours na liparan yon. So, ito pa isa, oh. Taas, oh. So, may isang grupo, dalawang grupong nagkahiwa-hiwalay. So, sila yung ano, sila yung mga, tawag dito, napalayo. Yan. Pero okay yun dahil na ano na talaga sila, kumbaga nalilibot na nila, may dinadaanan sila mas malayo. Yan, kumbaga sa ano, may mas malayo silang dinadaanan yun, solo lang oh. Alright, so siguro nadaan sila, pinupunta na nila yung ano, yung next na toss natin, parang ganun. Yan, so good luck sa mga yan. Ito yung mga ibon ko, pinalabas ko ulit, kumbaga mga binoborn to die ko sila kasi may kalaban. Ang laki ng kalaban. Grabe, pero wala siyang madali, ang bagal niya eh. <laughs> Meron tayong ano, nguso, ngayon nguso. Kilala nyo na yung nguso na yan. Oh, bilis. So, asikasuhin ko muna ang ingay ni ano eh. Ni ano natin eh. Ni Bruno. Ganda na ito, kanino kaya to? Grabe mga ibon, nagmamadali pumasok. Parang ano, tawag dito ah. Parang nagkaroon ng rambulan sa ere talaga. Ito, blue check white flight. Kanino kaya to? Dito siguro o sa atin. Tingnan natin. I mean, dito siguro sa One Love Race or sa atin. Yan. Ano sila eh, pagkapasok, takbo sila papasok dito sa trapdoor. Siguro nagkaroon ng bulabog sa ere kasi nga maaga tayo nag-release. Yan, tingnan natin. Alright. Yun, lumayo pa siya oh. So good luck, good luck. Let's go. Ito isa. Mamadali oh. Gandang hen oh. Pasok na, baka madali ka pa dyan. Alright. Pangano yung 162. Okay, so ngayon ito yung ano natin, yung top 5 natin, tapos yung money winner natin sa pooling. So unahin ko na yung money winner natin sa pooling. Yan, ito ay nag-money winner sa $50. So shoutout to ano kay AG Lock. Ring number 7174. Yan. Ito yung nag-money winner. Yan, malaking cup. Yan.
Pang number 56 siya. Pero syempre sabi ko nga, kung sino lang mga nakataya doon sa pooling, yun lang yung mga maglalaban-laban. Kahit tingnan niyo, isipin nyo, kahit na number 56 siya, nanalo pa rin siya sa pooling kasi yung mga kasama niyang tumaya sa $50 is malalayo sa ranking niya. Alright. Ito, ang blue check. Oh, ayan. Malaking ibon, cock. Ano, kain siya doon kaagad. Tapos, hindi ko kabisado yung mga ibon pero subukan natin tandaan. Una ko nakuha, blue bar. 14516. Parang ito yung ano, yung first place. Hen. Small to ano lang siya. Small to medium. Yan. Shoutout sa kay Iron Pigeon Lock. Yan. I think from ano siya, Jupiter, Florida. Yan, shoutout kay Kuya Rico. Yan, maraming maraming salamat sa solid na suporta mo, Kuya Rico. Alright, ito ang ibon mo. Maliit lang, small lang siya oh. Small to ano lang siya, medium, babae. Yan. Ano lang siya, tag dito small to medium lang siya. Yan, hen. Yan. Sayang, hindi siya nakataya sa pooling. Kasi akala ni Kuya, ano, tag dito ako yung nag-post about sa ano, sa kailangan meron kang PayPal. Pag wala kang PayPal, hindi ka pwede sumali. No, hindi ako yon. Ako yung isa sa mga, ako yung gumawa ng page na yon, pero hindi talaga sa akin yung page na yon, pinagawa lang sa akin yun. Alright. So, ito naman. Ito yung second place. Money winner sa pooling. Yan. Ring number 24439. Yan. Shoutout kay Duenas Lop. Yan, kay Jairo. Yan. Ito naman yung ano, ayaw magpahawa kanina pa. So, sinusubukan ko lang tanda kasi tawag dito, madali naman tanda kasi lima lang sila eh. Pero ang problema kasi, itong mga ibon, itong ibon na to ayaw magpahawak na maayos. Yan, ito yung ano, yan, malaking ibon, cock. You know? Easy. Maganda rin yung katawan niya. Ayaw lang talaga magpahawak na <laughs> maayos. Kaya ayoko ipilit dahil baka may stress. Oh, ayaw niya magpahawak oh. Yan. Easy. Pero yun nga, shoutout sa mga taga Dubai. Yan. Ito yung ibon ni ano, ni Utol Jairo nyo. Yan. Yun, nagpahawak na maayos. Sensya na, parang di pala masyado nakikita yung mga ibon, no. Pero okay lang yan. Ayan. Ano kasi. Alright. Paano na tayo? Ito.
Second place, so third place na tayo. Ang third place natin, kung di ako nagkakamali, Blue Bar White Light. Yan. Tama ba? Pagka nagkamali ako ha, kayo na mag-adjust. <laughs> Yan nyo na lang, check nyo na lang sa Sowing Companion. Ito naman, Blue Bar White Flight, Hen, number 34, RFFL. Yan. Shoutout kay Raymond. Yan. Ang loft name niya is RF Family Loft. Yan, hen. Blue Bar White Flight. Yan. Ah, ayaw na magpahawak. Ayaw kasi ipilit pag ayaw magpahawak. Ay, ay, ay. Pag ayaw magpahawak, yan, ito. Pero di ko sigurado kung nakikita nyo na maayos ha. Yan, basta, ito yung ibon. Yan, shoutout kay, ano, kay Ramon. Yan, hen naman niya, blue bar white light. Okay, so tama ba yung sinabi ko? Basta yun na yun. <laughs> Ang fourth place is blue check sa pagkakatanda ko. And Pinoy, ano, Filipino Fancier of Houston. Shoutout kay Kuya Esmer. Yon. 1177 NSL. Yan. Ito naman ay hen. Grabe, oh, tingnan nyo. Mukhang ano eh. Demonyo yung mukha ng pagka-hen na ito. Ang ganda eh. Ang angas. Hen. Small to medium siya. Yan. Gandang ibon. Yan. Ito naman ay hen. Yan. Ganda oh. Blue check. Alright. Ooh, bilis. Mga speed bird yun. Sabay, ito naman yung last. Hindi ako nagkakamali. Ano to? Bayview Loft ng California. Yan, 3701 ARPU? No, Poise. Yan. Blue bar. Yan. Angas din ng pagka blue bar. Parang napansin ko mga kumana, ano, sa mga cock, malalaki yung katawan, sa mga hen, maliliit. Yan. Mga tumagos yata, ang bilis eh. Mano sila, 1400 speed sila ngayon. Tapos may mga naiwan, mga ano, tag dito, di ba, kung saan napunta. Kumbaga, may mga umuwi rito, dalawa-dalawa, isa-isa. Ang bibilis. Kumbaga parang ano, tag dito, para silang hinahabol. So basically, baka hinahabol sila sa ere. Yon, Bayview Loft. Ito. Easy, kapatid. Blue bar. Uy.
Gulat naman ako doon. O may umano. Ba, yun na nga. Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Bale, good luck sa ano natin, sa activation. Ang target natin, ang goal natin is October 16. Ang plano ko is tomorrow, ano, tag dito, siguro, depende kung low fly sila o magtotos tayo ng 25. Tapos sa Thursday, babalik tayo ng 51 miles. Tapos Friday, short tosses tayo. Tapos Saturday, depende sa pauwi nila sa ano, tag dito sa Thursday sa 51 miles. And then Saturday, abante tayo. Baka 60 or 65 tayo. Depende, maghanap tayo ng magandang spot. Tapos hanggang sa makuha natin yung ano, makuha natin yung 100 miles. Ang target ko is ano, October 16, Wednesday, para di tayo masyadong sabay sa mga ano, hindi tayo sabay sa mga ano, tawag dito, sa mga nagre-race dito sa club namin kasi ang race dito is Saturday. So, hayaan ko muna sila lumayo. Kapag malayo na sila, pwede na tayo mag-Saturday. Ba ngayon is mga ano 50 miles, ano, maano pa yun, malapit pa yun. So, mahirap na magkasalubong ng mga ibon. Baka magkagulo-gulo. So, yun na nga, congratulations sa lahat ng ano, may pauwi. Tapos sa wala pa, hindi pa naman <laughs> nawawala yung araw. Meron pa tayong hinihintay na 7 yata, kung di ako nagkakamali, may 7. Yung mga laging late, nandito na. So, yung mga wala pa is yung mga bagong late. So, yung always coming late, nandito na yung tatlo. Shoutout kay Kuya Jers, Jers Lop, kay Most Wanted, kay AG Lop, tapos yung isa pa pala kay Golden Knights Lop. Bali, apat pala yung laging nalilate. Yan. But, I think nandito na lahat. Pati yung blue bar, white light. Pakita ko sa inyo yung blue bar, white light. Kakauwi-uwi lang din kasi. Okay. Ito yung laging late na kay Most Wanted. Tingnan na natin. Ah, may tama pala siya eh. Kaya pala. 13036. Ayun, may tama pala. Kaya pala laging late. Ngayon ko na ito nahawakan, kapatid. Ayun oh. Magaling na yung tama niya. Yeah. Tingnan ko lang ha. Yeah, meron siyang kilite. Ano, tawag dito ah. Na ano ng hook. Yeah, meron siyang tama pala. Pero magaling na siya. Kaya pala lagi itong late. Yeah, magaling na kasi hindi ko napapansin mga ibon dito. Dahil ang low fly, toss, pagpasok na ila, papakain lang tayo, that's it. Hindi ko na sila masyadong ano, like yung, alam mo yung ano, binibaby, pinababayaan ko sila mag-relax. Kaya kapag kayo nahawakan ko yung mga ibon, ang nangyayari is may ilap sila sa akin. Yan. But ito palang ano, ibon na laging late is may tama pala. Ayun oh.
Magaling na, magaling na siya. Ayun o. Magaling na yung ano. Para siyang nasundot lang. Ayan. Yep, para siyang nasundot lang ng kalaban. Ayun o. Tusok sa ilalim. Tinignan ko na rin. Tuyong-tuyo na. Kaya pala lagi itong late dahil may iniinda pala. But, kaya tingnan natin sa mga susunod na ano. Bilib ako rito kasi kahit anong mangyari, uuwi-uwi siya. Yan, itong hen na to. Tingnan nyo, laki pa nga ng ano eh. Busog na busog eh. Oh. Alright, so shoutout kay Most Wanted. Yun, naka-picture pa dito sa vlog natin. Okay, so yun na nga. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at maraming maraming salamat at good luck. October 16, basta binigay sa atin ng taas yung panahon na maganda, rekta tayo. Pero kung hindi tayo bibigyan ng magandang panahon sa araw na yan, is magantay tayo ng magandang saktong pagkakataon. Alright, so ayun na nga. Bali, hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out. Let's go. Congratulations sa lahat ng may mga pauwi.